Kahuli din. Nakawitan din sa nguso. May uulam na rin. Kahit papaano. Lalim pa. Hindi ko mabidyuhan guys no. Makikita sa tubig. Nag-iisa kasi mahirap. Ah, mabitawan ko yung cellphone. Pag nabanton ko na lang, saka ko ipakita sa video. Ayan, malapit na. Laki-laki din tong bisugong ito. Ito guys. Tingalambuan. Tingalambuan ang tawag namin dito. Lumod. Huli na naman. Ngayon lang uli. Ulitan. Napakadalang ng sibad. Ang kain ng isda. Kasi ang anod ng tubig. Kahit pa paano yung nakakahuli naman ng padalwa-dalwa, isa, pangulam. Hanggang mamaya makakaipon-ipon din. Wala, galing yung kanina pinuntahan naming ispat na malalaking isda ay wala. Malakas ang agos ng tubig, hindi kaya. Malalim pa. Kaya lipat kami dito sa panghulihan ng bisugo. Ng saray kung tawagin dito sa amin. Lapit na guys. Hindi ko lang mabidyuhan dito sa tubig. Ito guys. Wah. Yan o. Ito yung masarap na isda. Ito. Hmm.
Ayaw kainin ng isda, ako kakain. Yun guys. Ito, may huli na naman ako. Kaya lang maliit. Hindi kalakihan na bisugo. Dalang. Halos ilang minuto bago makahuli. Ayan, sadya lang nagpipilit para may pangulam mamaya. Hindi ko lang mabidyo guys kasi nag-iisa ko eh, walang hahawak ng cellphone, baka mabitawan ko. Tanggal pa yata. Ito guys. Ayan oh. Dalawang bisugo. Ganito talaga pag ang pamimiwas. Pangingisda dito. Pag hindi ka magtsatsaga, hindi ka makakahuli. Sa hirap na sa panghuhuli dito sa amin ng isda. Parang madalang na din. Nauubos na din yata ng mga itong mangingisda. Yung kapatid ko kanina nakahuli ng malaki tangigi. Ako sinibad din ako, naunat naman yung biwas ko. Pero kung di naunat yun, huli yun.
Hindi kinaya ng biwas yung isda. Malaki. Uh, bumigay yung biwas, yung kawil. Uh, pinaltang ko kanina para sigurado nang pag kinain, mahuhuli. Yan, buntog uli ako.